Hi guys! Yan na po. Na-assemble na po yung swing, bagong swing ng duyan ng baby ko. Ayan na po. Yan ang in-order ko po. Para sa kanya. Yan. Yan. I, do, I don't know if masaya ba siya dito o makatulog ba siya. Kasi rock, rock, rock ito. Ganyan. Duyan, duyan. Ayan. Yan ang bagong bili ko. Yan po guys. Yan. Yan. Tulog pa po siya. Hindi pa siya gumising. Yan. Tulog kasi yung duyan, yung swing niya. Sanay siya sa ganito, yung ano, spring. Yan. Yan ang nasanay niya since one month old pa siya. Yan. Ewan ko kung makatulog ba siya doon. <laughs> Yan guys. Yan. Okay, bye-bye and thank you for watching.